Go down. I don't know.
Enough na.
Ay, akin ako. Are you okay?
No? Ay, pang bitawan. <laughs> Wala nang laman.
Ay, yan pala yung mangga minaytay mo, ate.
Ang daming bunga.
La nabenta mo na ba yung mangga mo nilagay sa ano?
Liit lang pero maganda yung mamo.
Sa atin eh, nabubulaklak pa lang.
Ay, baka yan ay sagot sa
Mas maganda nga ganyan sa sa pangbahay.
Hmm.
Hindi mataas.
Hmm.
Mababa lang pero marami. Pati buko na.
Ah, tara, dito tayo.
Tsaka yung kay Nito, ang daming bunga.
Ay.
Uy, masarap yan.
Ngayon, eto, nalaglag eh. Ay, oo nga, grabe, dami nga.
Saan? Mm.
Oy, nagpunta na naman yung mga taga-ubos mo ng ano. Akala mo hindi nakaka...
Ah, binalot mo pala.
Nasa, eto na lang yung lambing nila sa'yo.
Hi! Welcome! Welcome here.
Tito Jen, may nakabalot pa dito.
Wow!
Tingnan mo yun, halos pumutok na sa lalagyan.
After this one, we haven't seen it!
Malaki. Mga dagudan. Ito, tingnan mo to.
Aray.
Kailan pwedeng harvestin yan?
Pag gano'n na. Naalala niyo ba na dumating si Lisa noon nung, nung nagbangka tayo sa, ano, sa ilog doon sa Bulacan?
Oo.
Doon meron tayo sa mangandala noon, yung bunga niya yun. Ha? Bunga niya yun, yung malaki. Oh. Ganun lang siya namunga.
Ayan oh, yung malalaking bunga nga yan oh. Ayun oh.
Yung malalaki. Bunga niya sa laki ng ta laki ng ulo. Ha? Kalain mo yun, ano?
Nine hours. Automatic, may manual. Depende sa gusto mo.
Hindi yan.
Parang mag-i-import kayo ng ano ah, mangga ah.
Imported na. Hmm, si Lolo pala nandito.
Hanggat maliwanag. Tirahin na natin.
Kay Nito, kay Nito ba o mangga yung kukunin mo?
Ah, kahit ano.
Yung mga na yan, napakatamis.
Ito. Tabi.
Kaya Poren! Si Dave may plano na. May plano na dito eh.
Hey, dito.
Hindi, ito.
<laughs> Ang ganda oh.
Si Dave kanina pa dyan eh. Sinisipat na eh.
Ah. Da. Para kay Dave. Ayun o.
Reels mo, reels mo din.
Lalagyan mo ba?
Reels mo, reels mo.
Ah.
Ah, paano? Labas na tayo dito?
Oh, reels mo sa cellphone mo.
Kaya nakabenta na nga daw si Tita Jennifer niyan eh.
Ito, magkano kilo?
Ah, one million na kami rin eh.
Ha?
one million pesos?
Oh, may mangga. May buko. Oh, may kainito.
Ah. Ito na, ito na.
May kalamansi pa ako riyan.
Ang tanong, hinog na ba to?
Yun lang, hindi ko alam. Diyan, halika. Lumipat na pa ako dito. Ang dami, oh.
Ano yan? Ah, yung... Ah, ito pala.
Ayun, wala. Pagpaalam muna kaya natin sa may-ari.
Di ba pag mamayari na ng ano yan?
Sa kabila na yun eh.
Sa kabila.
Pagpaalam muna kaya natin. Hindi, alala man, alala man yung tao sa kabila.
Kaya nga eh, dapat magpaalam na ba ka, TechRam?
Pagpaalam.
Alam mo ka, TechRam, kailangan na magpaalam pag ganito eh.
Oo, baba.
Kaso kailangan nata, pinipi, pinipisil to.
Oo. Oh, hindi yung makisap. Paano mo lang yung kupi, makisap?
Sample tayo.
Hmm.
O, sample tayo.
Dapat ma yung makisap, okay yan.
Oo, eh, iba naman buribo kami. Pag promero, pag promero, pag dakal na, alida na
Ito kaya.
Basta makisap.
ka.
Ang dami palang bunga.
Awa, mga pa two one six, nalago pa biya.
Makisabay yata. At ayan, mag-sample tayo ng isa. Ah, ito parang malambot siya.
two one six, puro tumalo, no?
Perfect!
Patingin. Ay, pag makisap, ayan oh.
Uwa.
Yan. Sir Tatay Ram, sige mo na.
O kaya, ay, ang pwede sa five three four, pagayan five three four. Kabisado. Ay, ito mo ito. Siyempre, abalaguyaran mo ulit, five three four.
Dapat pala, Clark, kuha ka na lang muna ng lagayan.
Ito, pwede na rin yan.
Magal.
Ayan oh. Basta makisap.
Oh, mag-usap na mo ba?
Ito, basta makisap, hinog na po yan.
Ito pala yung mga alugkado.
Basta makisap.
Oo, sige ba. Mm. Ala! Eh, hindi na mapapasin ng Bocaue. Matumal, oh. Mas buride pa yung five three four kasi ting mababa ito five three four. Ala na kasi bao ba? Pag niya uso. Ala na yung bao. Alin na mabanglo. Huwa niya ito na yung kanin ito na dapat malik na buro yun.
Ba't yun sa atin walang bunga?
Yung Chico?
Sa atin. Yung ganito natin sa bahay.
Ay, uh, kay Mito?
Oo.
Wala naman tayong kay Mito.
Itang bela akong tinawag.
Doon sa gilid.
Karas-karas na karas, sa waran de, twenty-five.
May kay Mito ba tayo doon?
Oo, yung court sa ano.
Because, nineteen tawad ko, karas rin, twenty-two.
Ay!
Pura nung
Clark, pulutin mo!
Parang hinog na yung ano.
ay, makakamada mo nga rin.
Eh, hindi pa to. Ba't nahulog? Hindi man sila...
Hindi, ano naman to, kahit bukas yan makalawa.
Oo, makanya na ako.
Pwede na rin yan, i-ano lang.
Oh, kuha ka na ng lagayan, kuya.
Mahirap tsambahan dito yung
Oo, hmm. Pamili ka kita ng tubig kita.
Oh, kuha ka ng lagayan muna doon natin.
Oo, oo.
may hinog na lang.
Mm-hmm.
Oo, mo kanina.
Pero nandito yung mga hinog kanina eh.
Ayaw pa mata ko tusok. Oo.
Palagay ko ito magkakasama na to, ano na to.
Ay,
Ay.
uy!
Ito, tito dyan, oh. Hindi ito. Yung dalawa o tatlo.
Oo.
Ay, hindi. Kala ko yung katabi, pwede na.
Hindi pa. Ayun, oh.
Ah, katamis ka, TechRam.
Mm.
Asan? Ito, ito, ito.
Ito, oh. Ayun, oh.
Ah, itong sa baba lang.
Oo.
Ito?
Hindi. Ay, sa kaliwa.
Ha?
Ah, ito.
Parang basta makintab, alam ko, pwede na eh.
Sabi lang, oh, makikintab yung kaso lay may-ari, ano?
Ito, lumi lumipad po ng bakod tong nandito.
Hindi ako nakatingin. Ito, Tatay Ram?
Oo, sa tingin ko lang.
Okay. Ako
Oh, mal
Malambot ka ba? Matigas.
Nako.
Eh, maiinog na rin yan pag makislap na.
Mm. Magiinog na sana yan, mga bukas makalawa. Ito, ito, malamang to.
Huwag lang, huwag lang. May makislap lang.
Ayun oh, ang lalaki niya no.
Marguda na eh.
Mahirap lang, matamaan mo, babagsak, Tito Jun.
Oo.
Sayang.
Mga pwede kang makiat babo sana, eh.
No.
Ito. Medyo, bukas pwede na yan. Pero di pa pwede ngayon.
Pero abo sana may pagmayo mo doon.
Na.
Kuha mo yung margo, mayo mo.
Hmm. Hmm.
Ayan, nakuha tuloy ni Tito John.
Ah, sige, manguha ka muna.
Ah, sige, patikin mo na sa kanila yan, tatay.
Kaso ano eh, hindi naman hinog tong ano eh. Iba eh.
Kasi mahalo.
Oh, tingnan mo kung ano, dalawa man lang na hinog. Hindi pa rin.
Hirap sumamba.
Itong isa tang hinog, itong nasa kamay ko.
Matikman ko na nga yung mga pinaghirapan na tinanim.
No, matikpan ni Tatang. Dalawa pa lang yung ano, hinog, yung kay Kuya Poren at saka yung ano.
Ah, wala.
Iyan, bukas pa daw makalawa.
Oo, oh, masarap yan.
Ba't kaya yung sa atin doon tayo?
Hindi, baka nagtampo.
Di ba mahangin masyado?
Oo, malalaglag.
Na, na ano?
Oo, may meeting di avance na naman sila doon. Para tayong mga ano, no?
Sariling
Ramsan! Kagaling ng mangga na to.
Na nagustuhan daw yung in-spray.
Gaano kaasim yung mangga?
Yung kinain natin nung isang gabi, galing dito yon, Mal.
Mm, thank you. Oh, malo. Kaso parang dry na, na-dry na siya.
Hindi ito ano? Hindi ito parang pilit. Hindi ito masarap.
Hindi na ano yan, na nung isang araw pa dapat yan.
Pero hindi masarap.
Ah, oo. Hindi, ano pa rin naman siya, na pero ano lang.
Buko. Malapit na yun.
Saan?
Meron dito ubos ito, marami kami kalamansi.
Ay, piniflex, Kuya Ram, piniflex ah.
Oo, ano?
Piniflex ang halaman. Ano, Kuya Paul, dalhin yan, yung kalamansi.
Kalamansi, ang daming bunga.
Ilang araw na lang yun.
Maganda pag ma... Hindi lang ano, hindi lang gano'n lumalaki. Meron pang lemon yung nasa likod.
Sige.
Ayaw.
Nakuha mo na yung C O C ni tatay?
Ba, hindi pa, hindi pa naman nabibigay sa akin.
Asan ba nandun?
Eh, pinapipirmahan pa. Yung mga papel. Ada, ada.
Mandapit pa. Dala-dala ni Nardo yung ano.
Hindi pa may kapang rin. Anang kong deli.
Oh, ta tanong po ni Lolo yan. Ngayon lang nakatikim daw.
Kuya?
Ah.
Si Jose?
Uwa.
Lalang araw nung Nardo kami, papirma na lang ito.
Ali, de. Ene tatadalang kang dabay ta.
Ano ko niyo dadala niya?
Sige na.
At tingin niya ita.
Na, na itang kay ka master dito sa dati. Tataka kare. Aligibol. Kuhan niya wari.
Pero, pero,
Tine, mawala talaga no.
Hello, hello doggy.
Bayabas naman lang po sana Dadala na yung isa na natin. Dadala na isang bote. Tindahan na ano kasi reta malaki.
Eh, kadami eh.
Mm, ay, napisak na.
May kaluwa.
Ayan, may hinog dyan. Hindi, wala.
Pati Bermuda.
Mm, sige. Thank you.
Tingnan pa namin po dito. Marami pa.
Tikman po natin tong ano. Na ano po siya eh, bumagsak. Na ano po siya. Tawag ko to, na kay Tatang yung isa. Kay Tatang.
Ang hirap makachamba ng ano. Hmm, sarap ka, TechRam.
Ah.
Oh, ayun na, hati tayo.
Hindi, ito na. Sabi ni Tatang kanina.
Mm.
Tani, first time ko lang natikman tong tanim ko.
Mm. Tsaka sa mga nagtatanim na yan.
Hmm.
Mm. Sabi, oh. Sarap.
Walang hinog dyan. Hmm.
Kung nandito sana si Luis. Mm.
Siya iniisip ko kasamang pumitas nun.
Last, last year lang ba yun?
Sino kasama ba natin nun?
May kamatsino na naalala ko.
Hmm. Sino kasama natin nun?
Nagka-Muse challenge pa tayo nun eh.
Hmm. Hmm. Thank you.
Mm.
Tito, Tito John mo.
Hindi, ako lang. Magkukuha pa ako ng bunga. Tinikman ko lang din.
Ah. Malambot ba?
Mm, malambot po siya.
Ah, ano lang to. Nalamog.
Ano lang.
Kaganda ho nung may mga tanim po kayo kaTechRam mo. Pitas-pitas lang.
Ano, matigas? Yung mga nasa baba, no?
Mm. No.
Yung mga nandun talaga, Tatay Ram.
Sa yung mga naunang ano siguro.
Ayun, yung mga nandun, eh.
Unang bunga.
Palagay ko yun, yung mga hinog, oh, yun, yung nasa taas na yun.
Taas. Taas. Sobra. Talon. Yan. Ay. Yan.